Alam mo, uh, maging yung kanyang sinasabi na meron siyang mga death threats, ay hindi ho namin pinaniniwalaan yon. Kasi nagbigay ng pagkakakilanlan si Senador uh, Jinggoy Estrada kung sino yung tumulong sa kanya para kumuha noong uh, yate. Ang sabi ni Senador uh, Estrada, nandun ako eh. I was only a few meters away from the senator. Ang sabi niya was, uh, yung taong ito, kasi iba sinulat ni uh, ni Guo Hua Ping doon sa, kanya, sa isang papel, tapos pinaikot sa mga senador kung sino daw yung tumulong para kumuha ng yate. Ayaw niyang sabihin sa sa publiko. Ngayon, yung yung description ni Estrada, ni Senator Estrada were, were the following. Una, nasa Taiwan daw. Pangalawa, itong taong ito ay merong limang passport. Alam mo, isang tao lang ang sa mag, isang tao lang sa Pogo industry ang nagfi-fit ng description na yon. I am one hundred percent uh, confirmed kung sino yung nandoon sa sino yung nandoon sa papel na yon.
Okay. one hundred percent sure kayo, more or less, hindi, one hundred percent sure na kayo kung sino yung tumulong based na sa sinabi ni Alice Guo?
Yes, yes. Kasi, kasi yes, yes. Oo, kasi dalawa lang sinabi ni Senator Estrada eh.
Oo, kasi dalawa lang sinabi ni Senator.
Yung tao ay nandoon sa Taiwan at yung taong ito ay merong limang pasaporte. So kung merong limang pasaporte, binanggit pa niya yung mga lugar kung saan may pasaporte yung taong yun. Kaya nung narinig ko, sabi ko, ah, hindi ko na kailangan tanongin si Guo Hua Ping kung sino yung sinulat niya kasi alam ko na kung sino yun.
So, sino po ito?
Ito po ay yung kanyang business partner doon sa Baofu
Ito po ay yung kanyang business partner doon sa Baofu,
Na si?
na si Wang Zhiyang.
si Wang Ziyang.
Okay. Gaano
Diba?
Di ba?
ka-crucial itong character na ito, si Wang Zhiyang, dito sa investigasyon ninyo?
Uh, wanted po siya.
Uh, wanted po,
Kinasuhan po natin siya ng sandamakmak na kaso, no? Uh, kinasuhan natin siya doon sa qualified trafficking, kinasuhan natin siya dito sa money laundering, at ang kanyang pangalan ay nakikita rin namin dito sa Porac, sa uh, Porac, Pampanga, at nakita rin namin doon sa ano, doon sa uh, Colorful Leaf Group. Ito yung Colorful Leaf uh, ay yung sa Sun Valley Clark, Pampanga, May twenty twenty-three, raid ng A C G, P N P A C G at saka ng Paocc.
Mukha bang siya yung pinaka, ah, top dog? Siya na yung pinaka nasa itaas ng sindikato na imbis-, iniimbestigahan ninyo o hindi pa po?
I guess, I guess,
I guess, I guess, mukhang siya. Mukhang siya yung, as far as the foreign nationals are concerned, ha, mukhang isa siya sa pinakamataas na within the Fujian Group. Palagay ko, katumbas lang niya yung tatay ni Alice Guo at saka yung kanilang counterpart doon sa mga triad organization. Alam mo, si
Eh,
alam mo, si si Wang Ji,
si Wang Zhiyang, walang ano yan eh, walang record ng, ng, ng violence. Ang may record of violence ay yung kasama niya sa Indonesia at saka Singapore, kasi Duan Renwu at saka si Zhang Ji.
si Duan, at saka si Zhang Ji.
Pero ito si uh, uh, Wang Ziyang, that's not a violent man. He is a honest to goodness scammer, money launderer.
Teka lang ah, meron bang ganon? Honest to goodness, <laughs> pero money launderer.
<laughs> Parang, plain and simple.
Parang contra- Parang contradiction in terms yun, sir.
Yeah, yeah.
Ah. Alam na alam niyan.
Parang oxymoronic, hayaan mo na.
Okay, sige. Ah, kumbaga money launderer lang siya, pero hindi siya yung ah, parang character na ano, tama ba? Yung typical na killer, ganon?
Yeah, he's not a violent person based sa profile namin.
Non-violent.
Non-violent. He is a non-violent person, I mean, sorry.
Okay. Ang tanong ko, sir, kung sabi nyo kanina, one hundred, hindi, more or less, parang ninety percent ng mga sinabi ni Alice Guo, ah, kasinungalingan doon sa Senado, ito bang binabanggit niya na tumulong sa kanya, na sinulat niya yung pangalan, na according to you, ito yung tao na yon, mukha bang dito, this time nagsasabi na siya ng totoo?
Hindi rin ako sigurado. Kasi itong taong ito walang means to be able to help her from Taiwan. Itong taong ito, uh, sinusundan namin yung mga local counterparts nito, yung kanyang mga local, uh, yung counterparts niya dito, yung mga network niya, hindi kayang kumilos on their own. Unless, unless hindi niya sinasabi na merong mga opisyal. Kasi lagi niyang sinasabi, wala akong opisyal na tumulong sa amin. Wala pong opisyal na, walang Pilipino na tumulong sa amin. Wala. So, hindi naman pwedeng puro uh, foreign nationals lang ang tumulong sa kanila. Sino may-ari ng yate? Alangan naman yung yate galing sa ibang bansa, dumiretso dito, di ba? So, uh, tapos ang sinabi niya, dumaong daw yung yate somewhere in Manila, sa mga ports dito sa Manila. So, parang ang gulo talaga. Kaya nung nandun kami ng mga kasamahan ko ng D O J, pati yung PAGCOR, kami ni Undersecretary Gilbert Cruz, gulong-gulo kami. Sabi namin, gulo na neto ah. <laughs> Hindi ka panipaniwala, Christian, ah.
Hindi kaya yun ang ano?
Kaya huwag tayong pamibiktima talaga.
Okay. So, hindi kaya yun ang goal to begin with, to ob- obfusc- uh, obfuscate, guluhin yung, yung discussion.
I agree. I agree. This is a squid tactics, pure and simple obfuscation. Para ilansihin kami.
Okay. Kung ito yung sa tingin nyo ang, ang parang target ni Alice Guo, kasi nung pinapanood ko po yung proceeding, no, parang a big part of the hearing was devoted to talking about the supposed death threat against her. And I think, um, this is just my opinion, a good number of senators fell for it. Kasi doon sila nag-focus sa death threat, no? Pero kayo na bilang talaga nag-iimbestiga rito, credible ba talaga yung death threat na binabanggit niya? O baka naman parte lang ito uli ng squid tactics na binabanggit ninyo?
Ulitin ko ha, Christian.
The people with the uh, known history of violence are the people of Lucky South ninety-nine. No? And who are the people of Lucky South ninety-nine? Basically, Zhang Ji and Duan Renwu. In this escapade, nung kanyang pagtakas, si Zhang Ji ang nagbayad ng kanyang hotel sa Indonesia, sa Batam. At napicturan si Duan Renwu several times kasama si Alice Leal Guo in Indonesia. So, yung mga taong mayroong kasaysayan ng pagiging bayolente ay kasama niya. Remember, Christian, doon sa Bamban, wala tayo natagpuang patay na katawan. Meron doon, tinorture, pero very minimal long torture. Pero dito, sa Porac, Pampanga, maraming reports ng patayan. Nakita mo naman yung mga tinorture and so on and so forth. Uh, uh, forgive me, ah. I did not, I, I don't want to take her word anymore. Kasi nga, sa haba-haba ng investigasyon namin dito kay Alice Leal Guo, Guo Hua Ping, ah, uh, ang parang tama lang ako ay yung, ang tama lang na sinabi niya ay dati siyang mayor, alkalde ng Bamban Tarlac. Other than that, mahirapan na kaming isulat kung ano pa yung mga totoong sinabi niya eh.
<laughs> Grabe. Ganun katinding kasinungaling ni, ni Alice Guo, no? Ang isa kong tanong dito, kasi parang ano nga eh, kung if this is all part of a ruse, yung medyo reluctant pa siya na banggitin kung sino yung talagang tumulong sa kanya, sinulat pa. Pero kung dun mismo meron ding ruse, who is she trying to protect really? Yun ang tanong ko po.
I think she's trying to protect her local enablers, her local partners, the people who made her, who really helped her escape. Yun ang pinoproteksyonan niya. Alam mo, yung, yung Huang Zhiyang na yan, uh, once lumabas yung arrest, uh, yung arrest warrant, kasi anytime soon, uh, we are con- uh, we are confident na lalabas na yung resolution ng kaso na isinampa ng qualified trafficking against uh, Guo and her group anytime this week. Pag lumabas yun, pag mayakyat yung information sa korte, uh, within a day or two, pwede na maglabas ng arrest warrant ang, ang korte kung saan man ito babagsak. Then, we can apply for an international red notice sa Interpol. So, uh, mas liliit ang kanyang uh, mundong gagalawan si Huang Zhiyang. So, ang sinasabi niya, nagalit daw siya sa taong ito. Naggalit-galitan siya dahil nadamay yung kanyang pangalan daw. No, we don't buy that argument. Nagalit daw siya, di ba? Uh, nagalit daw siya, tapos tinanong siya ng mga senador, kung nagkaroon kayo ng tampuhan at alitan ng taong ito, bakit ka pa niya tinulungan? Di ba? Again, may question ulit doon. Uh, ang sinasabi niya, malamang, kaya niya sinasabi nagalit siya doon kasi sinasabi niya dahil sa taong ito, nasira yung kanyang pangalan. We beg to disagree.
Yung nung pumasok po siya para mag-incorporate incorporate ng Baofu Land Development, she knew at the very get-go anong maging purpose ng Baofu, ng Hongsheng, ng Sun Yuan, which is to scam people, to launder, launder money. Kaya nga I am firm in my belief, Christian, that this woman is a criminal, a scammer, a liar. Nothing that would come out of her mouth is worth, uh, well, ano nga bang sabi noon? Uh, may value din naman pala ang pure na kasinungalingan kasi uh, ma- ma- makikita natin yung exact opposite noon.